What's up mga guys? Nandito na naman po tayo. Mapagpalang araw guys. Ngayon ay sinasamantala namin sa lahat namin guys. Yan, kalma po ngayon. Katatapos na ng bagyo dito sa aming lugar na, na, sa Batangas guys, Nasugbu. Yan. So, pumalaot na naman, pumalaot po kami. Yan, tatlo po kami ngayon sa araw na ito. Dito po kami sa harapan ng Fortune Island. Ayan, nasa likod na kami. Ang Fortune Island guys. So, manghuhuli po kami ng King Mac ba yun? Tanigi? Mackerel? King Mac Mackerel? Ayan guys. So, yung kapitan namin ay naghahanda po sa panggagamit namin guys. Habang ako ay nagkakaskas, nanguhuli ng pamain guys. Ay, yung buhay na pala natin, nandyan. So, ayan guys. So, tara guys, samahan nyo kami sa gabing ito at sa gabing pagpalaot namin, naway makahuli po kami ng aming huling isda. So, ayan guys. Sasamantala na namin itong kalma na binibigay sa amin sa panahon na ito. Ngayon ay month of August. Bi- binibigyan kami ng ilang linggo na kalma guys para sa pumalaot. Uh, pagdating naman ng ilang buwan o ilang ano naman, papasok naman ng bagyo.
Huwag kayo iiyak.
Ayan guys, samantalahin namin to. Kaya kami pumalaot ngayong araw guys. Ayan. Ay ka muna kapitan.
Hi guys!
Ayan. Ang aking masipag na at matsong kapitan. Natin Gunday. Rodrigo Apolito.
Monsoon break.
Season break daw. Ayan, guys. Ayan guys, uh, nagkakaskas na kami guys. So yun, binato ng bato doon sa kabila. At uh, checkin daw nyo itong aming kaskas na inlawit guys. Ayan. Ulam. Ang ulam o pamain guys. Mamimili sa dalawa.
Ayan. Ayan, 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 ayan. Sabi ng bitawan daw ang cellphone. Iya. Nga. Ay! Asa. Walang isda. Ang ulam yan guys. Hindi pwede pamain yan. At hindi masyadong higitin yun. Maganda ang pamain guys sa tagi, tanigi ay salay-salay. Salay-salay guys, yung kulay puting isda na may kulay dilaw ang buntot. Yan ang salay-salay. Yan. Yung ganong isda guys ay pang-ulam na yun guys. Hindi yung pamain. Na kapitan.
Apa.
Yung pag kami nakakahuli ng salay-salay guys, papain namin yan dito sa malaking kawil. Ayan. Yan. Pantanay, pantanay dito guys, sa kawil na to. Kaya pag nahulog tong kalahan na to, dire-diretso din lubog. Ayan, uh, ayaw ulit panggasgas si Kapitan. Habang hindi naglulubog guys na araw, yan, tiyaga-tiyaga kami sa pagkaskas. Yan muna, mano-mano ang kaskas namin. Pero pag sa gabi na guys, ikabila na guys, yung dun, sa dun sa kabila. Ang kaskas namin ginagamit para mas mabilis ang panghuli ng pamain guys. Kabilang bato yung kaskas guys. Pag gabi, pag gabi yun. Itong kaskas ang ginagawa niya guys ay pang araw. Yan, single lang yun guys. Pag sa gabi double gagamitin para mabilis ang gala, kilos ng pagpanghuli ng pamain guys. Para sa tanigi. Ang pinapain namin tanigi, ang pinapain namin naman sa pantanigi guys ay buhay. Buhay na isda. Ayan. Buhay na isda po kailangan namin maipain sa towel guys para galit na galit ang tanigi. Para yung kanyang kakainin, nahabol pa niya. So, ayan. So, ipon muna kami pamain guys. At mamaya ikakasana na namin ang pang double setup ng kaskas namin guys. Mula doon, hanggang doon sa kabila. Ah, ah. Mamaya na ulit tayo guys. Huli na kagad guys. Ayan o, oh, yun. Huli ang isda. Ipula na naman katulad kanina. Ano isda yan brother?
Carbonete.
Carmeniete. Ayan.
Manitis.
Manitis for short.
Yan o. Kasi muna ginagawa namin dito guys. Ipon-ipon lang. Pag may pamain, ilawit ang sidilawas. Manitis ay hindi daw pwede pamain sa dilawas ang tanigi guys. Yan ay pwede pamain sa tao. Tom na buhanga. Lawit, lawit, lawit. Yun. Yan. Palubog na palubog na guys ang araw. Yun. Kakaskas ulit si Kapitan. Ang gwapo mo talaga dito, Kapitan.
Yung goggles ka siya.
Hindi na. Medyo. Gawa tama ng araw eh.
Wala mo ulan. Wala nang tambak ito.
A few moments later.
Ayan guys. Ah, madilim na guys. Tuloy pa rin namin kakaskas guys. Ayan. Katunayan ito, may pain na to guys. Kawil namin itong malaki. Pantamigin na to guys. Nangyari? Hinalab na. Hinalab na daw yung huli sa kaskas guys. Titignan natin kung gaano kalaki ang paghalab. Wala nang bato. Nako, pati pati, pati pala bato uh, dali. Kaskas gamit namin guys. Panghuli ng pamain. Yan guys, yung buhay-buhay namin na yan, may dalawa na yan isda matambaka guys. Tapos to, may isa rin to. Bikoda naman ito huli nito. Yung bikoda guys, paglaki ay barakuda. Yan. So ipon-ipon, ipon-ipon muna kami guys ng pamain. Tuloy-tuloy lang para makaipon ng pamain guys. Ito tinatawag na ano? Break monsoon.
Monsoon Break.
Ah, monsoon break. Ibig sabihin guys, yung monsoon break ay parang pan panandaliang kalma.
Oh my God! Wow!
Sana all.
Kumbaga sa isang estudyante ay recess.
Damn!
Uh, recess na, break time sa work. Monsoon break tawag dito guys, yung panandaliang kalma. So ibig sabihin pagkatapos ng panandaliang kalma ay muling babanat na naman habagat guys. So kaya sinasamantala namin paglaot guys ang monsoon break tawag. Naway makahuli po kami ngayong gabi at pagpalain ng bawat isa sa amin sa gabing ito. Makahuli kami ng tanigi guys. Kailangan namin makahuli guys bago sumapit ang banatang habagatan na naman guys. Pagkatapos ng break, monsoon, monsoon break. Dilim ng paligid guys. Dilim. Tuloy-tuloy lang kaskas. Higit na naman sa kanyang matambaka guys. Ayan, pinapaspasan na ni Kapitan para daw hindi mahalap ang pamain namin. Pamain pa lang yan guys, pamain pa lang. Ay yun, wala na. Alpas daw. Binibilisan na ni Kapitan ang paghatak para hindi na nahalab. Kasi nakadalihan na kami ng dalawang bato guys. Dalawang bato bakal. Sayang isda na yan. Oh. So nangahalab na ng tanigi guys. Kaya kailangan mabilisan ang pagkuha ng pamain guys. Para may kabit kagad sa kawil at may kaya na malagay doon sa buhay na yan. Ayan buhay. Eh, higit na naman si brother. Ayan, eh. Tamo. Oh, ayan. Lalabas na, lalabas na, isda, lalabas na, isda. Isda, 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 isda. Bye, bye. Yes. Oh, diba? Hindi na inaalam ni Kapitan ng kawil. Yun.
Pangulam.
Ang ulam. Hindi pwede pamain sa tanigi guys. Pula. Guys. Unang lawit. Ayan guys. Ayun. Yun oh. Bikuda. Bikuda guys. At uh, barracuda.
Ayan. Ay, tara, barakuda. Kailangan small barakuda yan guys. Kuha ulit ng pamain ng matambaka guys. Dito sa aming buhay ang matambaka guys. Kuha doon sa buhayan. Mamaya kami tayo. Mamaya kasunod na niyan. Yun. Ang aming hinahunting na tanigi guys. Ayan o. Pulot ang spring. Kailangan niya may kawad. Mamaya kasunod niya ang higit niyan. Ano na, tanigi na guys. Kaya na walang higit sa kaskas guys. Gawa at kinakain nila yung humigit sa kaskas. Kinakain nila yun. Yan. Naayos ni Kapitan ng kawad. Papag ano ng kawad. So, pagpapalit niya medyo matagal-tagal guys. So, pamaya na lang ulit. Pagpapain guys. Papakita natin yung pagpapain niya. Kuha yan doon. Nakasabit na kawil. one zero Bicoda. Guys, marami pala siyang dalang reserbang kawil. Oh. Naka eh, may mga kawad na guys. Para kabit ang kabit na lang daw siya. May mga kawil na rin kasama guys. Yung balik kakabit na lang talaga sa ano kanyang hapin. Yun, nakapamili na siyang kawad ng kawil. Tapos namimili pa siya ng isa pang reserba guys. Yun yung inunat niya, yun yung ikakabit niya. Tinakpan ulit at ibinalik sa kanyang timba. Yun.
Stop it. Get some help.
Uh. Na guys, ayun na. Kakabit na ulit ng kawil. Ayan na, ayan na. Ayan, yung kanyang kinuha kanyang hapin. Ayan. Pinulupot lansi para mas matibay. Doble, doble, doble.
Proseso pala pagkagawa ng ano guys, yung hapin ng pantanigi guys. Kailangan matibay ang pagkakabuhol, hindi basta buhol lang. Yan guys, oh.
Ayan.
Daming buhol guys, oh. Yan, talagang matibay ang pagkakabuhol niya guys, hindi kagad basta-basta mapuputol. Kilo wala din eh, nasa iyo. Nasa likod yata. Wala din eh. Wala namang binibigay sa kutsilyo. Ba? Oh. Wala din eh. Baka binalik mo sa timba. Ayan. Yan o. Tapos kukuha ng pamain doon sa, sa aming buhayan guys. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ang mga pamain namin. Ayun, nagkalabsawan na doon. Ayun, kumuha ng isa. Binalik ulit doon. Ayun o, yun o, yun, hinagis na. Yun guys, buhay na buhay guys. Oh. Oh. Kailangan kasi lagi guys, sa buhay ang pamain.
Yan. Ito ulit. Yung hinulog ng bato. Ito yung bato niya guys. Ayan, yun. Stainless yan guys. So, tara na. Abangan ulit natin mamaya guys kung anong huli, mahuli. Sana naman guys, tanigi na guys.
A few moments later.
Guys, alas tres na mahigit guys. Wala pa kami huling tanigi guys. Puro bikoda ang huli namin. Ayan. Papansin nyo guys, iba ang kulay ng tubig. Medyo ma-brown brown guys. Wala na pa tayo ng pamain na yun. Oh. Buhay pa ba yan? Buhay pa.
Okay, sa malakas. Buksan natin.
Ayan guys, oh. Katunayan ng buhay na buhay aming pinapain namin guys. Yan. You know. You know. Yun, tinapon na. Ayan guys, kulay verde at ma-brown ang tubig natin ngayon dahil galing tayo sa bagyong nagdaan guys. Ang labo niyan guys. Tutuusin, labo niyan. Yan. Abang, nag-aabang pa kami dito guys, magpaliwanag pa kami ng dito sa pwesto na to. Baka makadali pa kami ng aming inaasahang tanigi guys. La, pero ang labo na tubig. No, Kapitan.
Ika nga, hope versus hope.
Hope versus hope. Hindi Coke versus hope. <laughs>
Pag-asa laban sa pag-asa.
Pag-asa, laban sa pag-asa. Yun, no, Kapitan. Habang may oras, may pag-asa, no, Kapitan? Yun. Tsaga-tsaga lang, mga idol. four twenty na ng umaga guys.
Ah,
At kami naghahanda na na nagliligpit ligpit na kami ng mga gamit guys. At kami uuwi na.
lalagyan mo doon sa, isasaksak mo doon sa unahan na.
Ah, kami uuwi na guys.
Ha?
Yan. At ngayong gabi medyo napalo na naman kami guys.
Boy!
Wala kami na wala wala kami huling tanigi guys.
Boy! Ah, uwi na kayo.
Yan. Pero may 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 pangulam kami guys.
Puro bikuda.
Yan, bikuda ang huli namin.
So, babawi kami mamaya guys. May isa pa kaming time na paglaot namin mamaya. Tutuloy ba tayo mamaya?
Oo.
Ayun, tuloy daw kami mamaya guys.
So, sa gilid tayo. Bagong pahinga.
Ayan, gigilid muna kami bago kami magpahinga guys. Ah, pahinga, hindi kami lalaot.
Bukas. Bukas.
So, last time, last time na namin bukas paglaot namin guys. Sana makabawi kami sa last laot namin guys. So, patatlong gabi yon.
Da- dadamahin ang monsoon break.
Bukas. Madadamahin na muna namin ang monsoon break. Yan. Habang may monsoon break pa tayo guys. Yan guys, hanggang dito na lang muna tayo guys. Kung hindi ka pa naka-subscribe sa akin sa channel to, paki-subscribe po at paki-click na rin po ang bell para lagi kayong update sa ating mga upload video. So, maraming salamat po. Thank you for watching.